Kong, matanong ko lang, since kayo po ang chairperson ng House Committee on Overseas Workers Affairs, sa paggawa po ng mga bagong lehislatura o mga bagong batas, pwede pa nating paigihin pa yung kaligtasan ng ating mga overseas workers, either land-based or sea-based, para kung maulit man ang ganito mga sitwasyon, eh, may kagyat na ika nga pag-alalay assistance, hindi lamang sa ating mga OFWs, kundi sa kanilang mga pamilya dito. Although, ito naman mga nakalipas na araw, talaga nakatutok ano, ang ating DMW, OWWA, ang ating mga embassy sa welfare ng ating mga kababayan na ika nga po nakaranas, no, ng kaguluhan sa Israel at maging na hostage ng Hamas. Pero can this lead to ika nga formulation ng mga bagong batas o new legislation para po sa mas papaigting na proteksyon at benepisyo?
Definitely. Tuloy-tuloy po yung pagtasa po natin sa Kongreso ng mga panukala kung paano po lalo nating mapalakas pa, mapaigting yung ating proteksyon ay binibigay po sa mga kababayan po natin na nakipagsapalaran sa ibang bansa. Although ang malaking challenge talaga rito, Ray, paano pa yung gagawin po natin na pagpapaigting, lalo na dito po sa mga pangyayari pong ito ay biglaan dun sa isang lugar na nagkakaroon ng labanan. So, ang isang nakikita po ng iba dyan, eh, baka kakailanganin na mag-impose ng ban dun sa lugar na yon. Sa ngayon, may deployment ban po tayo. Pero ang katotohanan, mayroon pa rin po tayo po doon na almost or around 30,000 na mga kababayan. So, medyo malaking hamon po ito, Ray. Kailangan po talaga natin pag-isipan maigi ano po yung polisiya na mas maganda na gawin po natin. Sapagkat, of course, ginagawa po ngayon ng lahat ng gobyerno po natin. But at the same time, nandyan po yung tinatawag na kailangan mong balansehin dahil as much as possible, gusto natin silang pauwiin. Pero, of course, dahil nandun na rin po sila, kasalukuyan po silang kumikita, medyo mahirap po sila na ma-entice na umuwi sa Pilipinas. So, kagaya po nung isa sa hearing po natin kahapon, yun po yung binabanggit din po ng taga-OWWA na sometimes it's really a challenge na bagamat nagkakaroon na po ng gera, ina-encourage po natin yung mga kababayan po natin na umuwi, pero nanatili po sila doon sa lugar kung saan sila nagtatrabaho ngayon.